Malakas na ulan ay.
Ayan, ah.
Ayan o. Ano, baba na. Malakas ang ulan. Unang tanglad, ilalagay natin sa ano, inihaw.
Ahil
Ihaw tayo ng isda, tanghalian. Tsaka linagang pata. Yan, lalagyan natin ng tanglad. Sa bunga nga, ibu ibuka mo. Yan, sige, pasok. Oo, magandang tanghali sa inyo mga boss. Dito na naman po ako sa Laguna ngayon. Panibagong vlog na naman tayo. Ihaw tayo ng isda. Isda. Ah, binanlakas ng apoy nito, Toy ah. Hala. Lipat natin dito sa uling. Aray. Mainit. Mainit. Ano ah? Mainit kaibigan ah.
Tutukon mo nga nito na kuno. Ayuhay na na kuno. Ang sungusin na na.
Iayos mo toy.
Siguro, cellphone na ning tinakpan.
Pitasin na natin to para masubukan kung anong laman. Ayun.
six five.
Malapit na maluto. Toy, abutan ka ng ulan toy. Tayo ng rambutan mamaya pagkatapos kumain. Dalawang sako to yan oh. Rambutan. Lauya. Lauya.
Nauya, nauya.
Uh, tanglad.
Eh, ano, stress one two three.
Grabe bunga nitong sili na to, ano to eh.
Ang dami.
Pulang-pula oh.
Ang dami.
Dito ka lang pala nagtatago eh. Sa pulang inihaw nito toy.
Apple.
Oh. Sa pool ang inihaw nito. Shout out dyan sa inyo mga boss. Kuha kami ng sili ngayon para dun sa inihaw namin ano, isda.
Bangus.
Gulyasan. Grabe ganun kaliit to eh. two hundred na yun. Grabe mahal ng isda ngayon. Yan to yun. Oh. Grabe sa mga boss oh, pulang-pula. Parang palong ng manok.
Kinakain na nga ng ano eh.
Oh, yan dyan dito lang yung manok sa baba eh, no? Kakainin niya talaga to. Uy, kunin mo na, luto na. Diyan sa yung pangipit.
Ay puta, nabitawan pa.
Uy, sus. Butang din. Ito, butang da.
Buhay na ng dugo yun.
Kunin sa usawan. Yung sili oh.
Kulang, kulang pa sili na yan.
Sus. Grabe.
Yung umuusok talagang kamurit-burit.
Hmm. Kaya mo dun. Kakain na tayo.
Ato na sa kalayo.
Hi. You know? Sabaw-sabaw ba?
Karadol palagi. Nasa ba? No?
Hmm.
Napikid itungod itungod didi para di magbano pagsapat alsa. Tungod ba didi?
Nasa baso? Nasa kaldero pala.
Tapos may sili.
Pakita na kay magpapasko na naman. Magpapasko na naman, alam na.
Patay. Toy, alalay toy.
Alalay kay kakain na.
Di na mga quadra ng
Hmm.
Oo.
tabok.
Kuha na.
Ah, magandang araw na naman po sa inyo dyan mga boss. Dito na naman tayo sa Laguna ngayon. Panibagong vlog na naman po. Daming ano, oh. Lalaki na to ya. Oh. Mamimitas kami ni Suntoy ng ano, rambutan uli, yung mga tira-tira. Ito mga green pa eh. Pwede, may, pwede pa yun to eh, di ba?
Oo.
Katatapos lang namin kumain.
Inihaw na isda, tsaka linagang pata. Tapos isang dakot na sili yung dinagay, dinagay ni Suntoy. Shout out sa inyo dyan mga boss. Sa mga subscriber ko dyan, salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo.
Subscribe na.
Kami ano? Kailan natin na-harvestin to eh? Ah, September. Pwede na to. September o kaya October ano. Marami ito mga boss eh. Kaya lang hindi pa alanganin pa siya oh. Ayan oh. Tahan natin si Suntoy dito. Kuha kang papaya toy. Ha? Ilan mo yung mga pahinog na dyan. Kasi yung kinuha ko nung nakaraan ano na eh. Pahinog na rin yun eh. Ito. Dali sa ginataan ito. Oh. Grabe yung ano mo. Aramas mo. Ilagay mo sa sako. Yun nandun toy. Makuha ka pa isa. Oh. Yan. Yan yan malaki. Shout out sa'yo kaibigan. Ayan oh. Papaya. Oh, takbuhan na naman yung mga tropa natin toy. Uh! Mamimitas kami ng rambutan ngayon mga boss. Kasama na naman namin itong mga aso. Yan si Suntoy. Oh. Shout out sa inyo dyan mga boss. Toy oh. Kunin natin ito mamaya toy. Ipanggagata natin sa papaya. Ha? Ang daming bayabas toy oh.
Hmm.
Nako, ang sarap niya native yan toy. Kumuha nga toy.
Ay, sige.
Ayun to mga boss oh. Oh, natundan. Ah, senyorita to, senyorita to to yan oh.
Kami nang Oo.
Putulin mo. Hiwain mo lang. Hiwakan ko. Ayan oh, senyorita.
Lalaki na.
Hmm. Ito, native ang dami. Iyan mo yan mamaya, pipitasin natin. Ito na yung ano oh, lansones mga boss oh. Ito siya mga boss oh, mga hinog na oh. Ang dami niyan oh. Ito oh. Tikman natin. Eh, ito mga aso na to.
Piliin mo lang yung ano, malalaki.
Mapili ka daw. Mamili ka pa sa hilaw lugura din nan.
<laughs> Kasi mga boss, mga hilaw pa.
Dar ka naman sa hilaw nanin kay hilaw.
Yan o, sa taas. Ito.
Yeah.
Lansones. Psst, uh! Ayan, ang daming bunga oh.
Patuwa nga na nan ng mga hero.
Gusto ata magpa pulutan nitong mga aso na to ah. Inakyat na ni Utol oh.
Mag-inamo sa karon.
<laughs> Mag-inunggoy na muna ngayon. Shout out sa inyo dyan kaibigan. Grabe ang bunga oh. Hanggang baba.
Kaya kami nga amigo.
Pamudo na.
Ayan na, inakyat na ni Suntoy.
Pamudo na lang sa misma.
Andito oh, nagpupula-pula.
Oh. Ayan oh, ano. Harvest kami ngayon ng rambutan uli. Aray! Uh! Nabagsakan pa. Natin yung lansones. Ayan oh, ang dami oh. Lansones. Ang dami ng bunga. Oh. Hinog na siya oh. Ayan mga boss, yan na yung napipitas pa lang namin oh. Kaunti pa lang, ayan si Suntoy. Toy, kaway ka muna sa mga subscriber natin. Phew, bilis-bilis na, tabutan tayo ng ulan.
Una.
Ayan oh.
Kaway ka muna sa mga tamala.
<laughs> Shout out sa inyo dyan mga boss.
Shout out sa mga...
To.
Ila na silo para ka malimutan din.
Huwag niyo kalimutan i-subscribe si Boss J.
Oo, paki-subscribe naman po ng aking munting channel, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan.
Tsaka huwag niyo kalimutan pindutin ng notification bell, hindi na kayo babalang.
Oo, ayan na yun.
Dito kami nangangawat ng rambutan.
Bilisan mo na dyan para makarami na, andyan na yung ulan.
Ano natin, nandiyan na yung may-ari.
Shout out sa inyo dyan mga boss. Sa mga kaibigan natin dyan, shout out sa inyo.
Shout out naman po sa mga...
Oo. Mga hinog na. Oh.
Una, fifty.
<laughs> May bumigay na. <laughs>
Puputok ng bulkan na yun.
<laughs> Ayan yung mga tropa oh. Ano to, nakarami na? Pitasin din natin yung bunga-bunga ng bayabas dyan mamaya. Sayang. Shout out sa inyo dyan kaibigan.
Huwag ka nalagang tirok-tirok ko.
Nagkukuhit, magtirok-tirok ka na agila.
Tirok-tirok, abutan na tayo ng ulan. Toy. Ayan oh. Ang lalaki ng bunga oh. Oh.
Na ano?
Ayan mga boss, inabot na kami ng ulan.
Ulan.
Inabot na kami ng ulan dito oh. Oh, inabot na tayo ng ulan. Shout out sa inyo dyan mga boss.
Buka, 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 buka.
Ayan na kaibigan oh. Inabot na kami ng ulan.
Lahat naman sa Pasko eh.
Inabot na kami ng subasko.
Umuulan na siya mga kaibigan. Ano sa tinitingin niyo kaibigan?
Ito na siya oh kaibigan.
Bitang kayo. Huwag sama, huwag na.
Ano, baba na, malakas ang ulan. Oh, grabe. <laughs> Inabot na kami ng ulan. Ay mga boss oh, puntahan ko to si nanay dito, nangangawil siya ng isda dito sa ilog. Ayun oh. Tingnan ko kung may huli na. Yan, yung pa yung isa oh, nangangawil sila ng dalawa oh. Ayan po si nanay, oh, nangangawil ng ano, isda. Ano nahuhuli nyo dito, nay?
Tilapia at saka
Ah, tilapia. Tsaka dalag, ay, ano, no, dalag, ano.
ito.
Wala pang huli.
Wala nga. Yung kasama ko madami na.
Ayun. Malakas na ulan na eh.
Ayan, ah.
Ay, yung huli nyo. Ah, ito yung huli ni nanay, tilapia.
Mm.
Ito yung pangawil niya, oh, mga boss oh. Ayan. Umuulan na na eh.
Oo nga.
Tiyagaan lang po talaga, no. Ito yung huli ni nanay, oh. Tilapia.
Matutuwa lang.
Ayan mga boss. Ah, itatabi muna namin yung nakuha namin ano, rambutan. Eh, sunto yung rambutan yung dala-dala niya. Ito sa akin, oh. Bayabas tsaka rambutan. Shoutout sa inyo dyan mga boss. Maraming salamat sa panunod lagi po ng aking video. Ayan, oh. Inabot na po kami ng ano, ulan. Shoutout sa iyo kaibigan. Bayabas tsaka ano, rambutan. Ayan mga boss, ito na yung nakuha namin, oh, rambutan. Sila linilinis na kasi maraming
Maraming kwaknit.
maraming langgam yung mga saging. Kaya inalag inano sa timba. Inabot na kami ng ulan.
Basang-basa na si Utol oh.
Bagyong kuan, Bunsang, ano may pang bagyo?
Ewan ko anong bagyo yan. Ito, rambutan.
Bagyong Adonis.
Kung alam mo ba na marinig ko?
Talian mo na, Toy. Talian niya yung rambutan para may sakay na namin. Kaya hanggang dito lang siguro. Mga boss, maraming salamat ulit sa inyong panonood.
Boss J Tamayo. Subscribe.